Tahasang tinabla ni Vice President Sara Duterte ang amnesty program ng pamahalaan sa mga rebeldeng grupo. Sa kanyang mensahe para sa ikalimang anibersaryo ng NTF-ELCAC, sinabi nitong hindi makakamit ang kapayapaan kapag bibigyan natin ng amnestiya ang mga ito sa pamamagitan ng Proclamation 403 at 404. Sa halip na amnestiya, naniniwala si Duterte na ipagpatuloy na lamang ang nasimula ng NTF-ELCAC at palakasin ang mga programa nito. Dahil dito, nanawagan ng Vice Presidente kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na reviewhin ang kasunduan ng pamahalaan sa National Democratic Front of the Philippines. Ayon kay Duterte, isang agreement with the devil lamang ang pinasok ng ating gobyerno dahil tatraydorin lamang umano tayo ng NDFP at lilinlangin ang taong bayan.
Apo BBM, sana po ay isalang-alang natin ang ating mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan. Let us honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of the NPA, CPP, NDFP. Mr. President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Hiling namin na kami ay mapakinggan.